At personalidad mula sa P T V, nagkamit ng parangal sa isinagawang Philippine Heart Centers Award twenty twenty-four. Kabilang na riyan ang ating kasama na si Diane Querrer. May report sa Bien Manalo.
Bilang kaagapay sa layong makapaghatid ng mahalagang impormasyon kaugnay sa kalusugan, partikular na pagdating sa usapin sa puso. Kinilala ng Philippine Heart Association, Philippine College of Cardiology ang natatanging husay at galing ng personalidad at mga programa ng inyong pambansang T V, ang People's Television Network. Kabilang sa mga pinarangalan ang Rise and Shine Pilipinas, P T V News, ang Health at Home host na si Nina Corpus at si Ulat Bayan anchor Diane Querrer.
Um, kami po sa Health at Home ay patuloy na magbibigay po sa inyo ng tamang impormasyon mula po sa mga eksperto. At uh, naintindihan po namin na uh, ang mga impormasyon na ito ay life-saving po.
Ang inyo pong lingkod at ang Rise and Shine Pilipinas ay patuloy pong magiging katuwang ng ah, Philippine Heart Association para po i-disseminate ang mga impormasyon patungkol po sa ating kalusugan.
Since P T V is a state network at kapag sinabing estado, nakatutok ito sa kapakanan or kalusugan ng mga kababayan natin. At ang P T V, ganun din po, no? Nakatutok sa mga programang pangkalusugan dahil kapag sinabing pangkalusugan, ibig sabihin yan para sa P T V, dapat ito yung una, dapat ito yung bida.
Ayon sa Philippine Heart Association, kaisa ang network sa promosyon ng maaasahang Heart Health News. Binigyang diin din ang kahalagahan ng media sa epektibong pagpapalaganap ng kanilang mensahe sa publiko.
To provide quality and quality cardiovascular care for our Filipino people. Kailangan natin kalabanin ang mga misinformations or fake news. Kasi ito lang ang way, isa lang mas isa sa mga ways na dapat nating gawin.
Base sa P H A, sakit sa puso ang nangunguna pa ring dahilan ng pagkasawi ng mga Pilipino. Kaya't mahigpit pa rin ang kanilang paalala sa publiko na magkaroon ng healthy lifestyle para magkaroon ng healthy heart. Lalo't higit ngayong nalalapit na ang holiday season kung saan kaliwat kanan na naman ang mga handaan at kainan. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.